Antay, uutitain ko din ngayon, are. Kailangan masagot ni Are ng tunay. Aray, Queenay.
Ano naman niyan?
Ang tanong.
Kayo nagbibideo na naman. Ano, ano ka ho yan?
Ala, sagutin mo, are. Nagkakagusto na po ba si Queenay kay Kuya Richie?
Kayo talaga, mga...
No, are, ano, ha?
Bakit kaya iyan ang tinatanong ninyo, inay?
Tanungan. Ano nga? Ay, ay, be, are, nakasulat din eh, oh.
Eh, bakit naman yan ang ninotice ninyo?
Eh, wala. Biglang dumaan eh, nakita ko.
Ala, inay, bahala kayo dyan. Hindi ko sasagutin ho yan.
Sagutin mo, are. Ba't ay, uh, ibig sabihin, oo.
Hindi ko sasagutin yan. Ala, gayon kapag hindi sinasagot ay oo, agad ang sagot.
Ay, eh. Ay, gayon daw ang ibig sabihin noon.
Ay, ah.
Pag hindi sumagot, oo.
Inay, hindi ho gayon.
No, ay kaya sagutin mo, ba't ayaw mo sumagot?
Ah.
Ah.
Kami po ay friends ni Richie. Oh. Ayos na yun, inay. Oh, nasagot ko na.
Parang hindi ka panipaniwala yung sagot na iyan.
Ala, ay, magso...
Hindi. Ah, da- dapat naman ang sagot ay oo, oo, hindi eh.
Kaya ho kayo magtatanong, tapos ayaw niyo maniniwala. Ala, hindi ho. Mas magandang gayon ang sagot.
Ay, safe.
Mm. <laughs>
<laughs> Alam ko yan.
Alam ko yan.
Ah.
Anong alam niyo yan?
Hmm.
Nandini ho ako ngayon sa Kafenaman at ako'y kakain. Palagi na lang ako kumain na ng kumain. Oh, ang dami naman din yun. Ah, dalawang puto eh. Ikaw naman ang kakain niyan. Siya. Paborito ko, carbonara, chicken, tapos may tinapay, tapos nilagyan ni Ram ng puto. Special na gravy. Ah, sarap. Yummy! Ano, ore?
Hindi rin sinama.
Namit na. Wag ko kayo maingay, inay. Naku po, ang ingay na rin na.
Maingay di ako inaantok ha.
Eh, tayo, wag ko kayo maingay, inay. Armin tatanong di. Namit na po ba ni inay si Richie? Nako, ay namit na niya si Richie. Biruin ninyo ang inay, parang umurong ang kanyang dila.
Ay, ma-English ba ako noon? <laughs>
<laughs> Umurong ang kanyang dila nung dumating si Richie. Panay lang ang video pero hindi nakakahimik.
Oy, naimik din naman ako ha.
Ano sabi ninyo? Hello?
Oo, hello. How are you?
Naku po. How are you?
Hmm, sige.
I'm fine.
Wala naman, thank you.
<laughs> Naku, kainaman ng inay.
Hindi naman gayaan naman.
Hindi ho kayo nagkakagay...
Kami nag-usap, wala ka at ikay nagtitaping.
Nag...
Di mo alam ang aming, di mo alam ang aming pinaglipunan.
Eh, nako, mga palusot ninyo, inay. Nako, may pinaglipunan kayo.
Sadya, kami lang nagkakaintindihan. <laughs>
<laughs> Baka titigan.
Nagtitigan na rin, kasama.
Naku nga.